Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This throwback story is from Thomas. Dear Cathy G, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po pala si uh, Thomas, sixty-five years old, at lagi akong nakikinig sa inyong programa. Kaya naisipan ko na ring ipadala ang aking kwento. Gusto kong ibahagi sa inyo ang tungkol sa aking asawa. Lagi ko kasing naaalala kung gaano kami nagkakilala, Cathy. Nakilala ko ang asawa ko na si Sedi noong sa Santa Cruz, Marinduque, kung saan nagdiriwang ang Moriones o Moriones Festival. Matagal na panahon na pero hanggang ngayon ay sariwa pa rin sa aking isip kung paano ko siya nakilala. Nakakatuwa naman, Cathy, kasi habang naglalakad ako noon papuntang bayan, ay nakasalubong ko siyang naglalakad rin papalapit sa akin. Hindi ko pa siya kilala noon at biglang humangin ng malakas. Tandang-tanda ko pa, nakasandong puti at itim na palda ang kanyang suot. Dahil sa hanging habagat, Cathy, nilipad ang uh, kanyang palda, kitang-kita ko ang nangyari sa kanya. Natawa ko bago ko siya tulungan. Nilapitan ko siya at tinulungan hawakan ang palda niya sa likod para hindi naliparin dahil nakikita ng ibang taong dumaraan rito ang kanyang kasuluk-sulukan. Hindi man lang kasi nag-short, Cathy. Dahil sa walang tigil na lakas ng hangin, naisipan kong ihatid na lang siya. Concern lang naman ako. Dahil babae at baka may makakita pa sa kanya na iba at may masamang balak. Konsensya ko pa kung pababayaan ko lang siya, Cathy. Tinanong ko siya kung bakit ba kasi gano'n ang kanyang suot. Sinabi niya sa akin na hiniram lang daw niya ito sa kanyang pinsan. Cathy, kinuha ko ang number niya at pangalan at simula noon naging mag-textmate na kami. Hanggang sa dumating ang panahon na niligawan ko na siya at sinagot rin naman niya ako agad. Hindi ako nagkamali ng tinuran ko, Cathy. Hindi lang maganda si Sedi, kundi maalaga, mapagmahal at masipag na babae ang kanyang personality. Nung naging girlfriend ko na siya, hindi ko na pinakawalan pa.
Nagpakasal kami noon at nagkaroon ng pitong anak, Cathy. Sa kasamaang palad, kinuha rin ng maaga sa amin ang panglima kong anak. Isa siyang children with disabi- o child with disability. Masakit man para sa amin pero kailangan naming tanggapin na wala na siya. Sa ngayon, may kanya-kanya ng pamilya ang anim kong anak at meron na kaming sampung apo. Masaya kong makitang matagumpay ang anak namin ni Sedi, Cathy. Sa kabila ng pagsusumikap namin noon, kahit na magbubukid lang kami ay naitaguyod namin ang pag-aaral nila. Lagi kong kinukwento sa mga apo ko kung paano kaming nagkakilala ng Lola Sedi nila. At tuwang-tuwa ang mga ito habang nagkukwento ako, Cathy. Palagi ko ring sinasabi na kung pipili man sila ng mapapangasawa, siyempre yung tulad ko at ng Lola Sedi nila. Cathy, nitong nakaraang linggo lang, binawian na ng buhay si Sedi. Wala siyang naging malubhang sakit. Isang araw, ginising ko siya mula sa kanyang pagkatulog pero hindi na siya gumising pa. Akala ko nga napuyat lang ito kaya ang tagal bumangon. Pero hindi pala. Masakit para sa amin ng mga anak ko na ganun na lang siya kabilis na wala. Ni walang pasabi o dahilan para kunin siya sa amin ng ganun kadali. Hindi ko alam ang mararamdaman ko, Cathy. Sariwa pa rin sa akin ang nangyari dahil nakakabigla ang gumising ng isang araw na wala na pala ang mahal kong asawa. Lagi ako nagpapasalamat sa mga alaalang naiwan niya sa akin. Lagi kong binabalik-balikan sa aking alaala ang mga masasayang pagsasama namin at kung paano kami nagkakilala. Baka sakaling mabawasan ang kirot ng aking puso. Hindi ko alam kung hanggang kailan ang sakit na mararam or nararamdaman ko, Cathy. Hindi ko pa rin matanggap na wala na ang pinakamamahal kong Sedi na aking asawa. Cathy, paano ko ba tatanggapin ang pagkawala ng asawa ko? Sobra pa rin po akong nasasaktan sa nangyari. Sumulat ako sa inyo, baka sakaling matulungan niyo ako kung papaano ko matatanggap na wala na siya. Alam ko nasa tamang edad na ako, pero kailangan ko ng mga taong mahihingan ko pa rin ng payo. Minsan napapaisip na lang ako, kailan kaya ako kukunin para makasama ko na ulit si Seti? Ano ba ang dapat kong gawin, Cathy? Paano ba ako makaka-move on sa pain na nararamdaman ko ngayon? Sana po ay matulungan niyo ako. Ganon din po ng inyong mga tagapakinig. Hanggang dito na lang, gumagalang, Thomas.
Love Me, Cathy G.